Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, natagpuan ang isang bagong silang na sanggol sa kawayanan sa Oton, Iloilo. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nagulat ang isang residente nang natuklasan ang bagong isinilang na sanggol sa kawayanan sa bayan ng Oton, Iloilo. Ayon sa Women and Children's Protection Desk ng Oton Municipal Police Station, na balot ng tela ang sanggol nang nakita ng residente. Kaagad ito na nag-report sa mga barangay officials. Dinala ang sanggol sa ospital at patuloy na inoobserbahan, ngunit nasa mabuting kalagayan na. Sa pag-imbestiga ng mga pulis, natukoy ang ina ng sanggol na college student at natakot umano na malaman ang kanyang mga magulang ang kanyang pagbuntis, kaya iniwan niya ang sanggol sa kawayanan ng ipinanganak. Nagsasagawa ng D S W D ng case conference sa ina ng sanggol. Para sa M B C T V Network News, ito si Aini Grace Bravo, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, rumesponde sa tawag ng mga barangay officials ang Pikit Municipal Police Personnel kaugnay sa nangyaring pamamaril sa bahagi ng barangay Makabual, Tugunan Town na dating sakop ng bayan ng Pikit, Cotabato Province na ngayon sakop na ng S J A BARMM. Ayon sa Pikit P N P, habang papalapit umano sila sa crime scene, bigla na lamang umano silang pinagbabaril ng isang suspek dahilan ng palitan ng putok hanggang sa masapul ang suspek na nakilala sa alias itong Ali at dead on arrival sa pagamutan. Sa investigasyon ng Pikit P N P, lumalabas na ang nakipagbarilang suspek na si Ali ay involved sa pamamaril patay sa lugar na mga oras na iyon dahilan ng itinawag ng barangay official sa P N P. Para sa M B C Network News, R H nineteen, Jun Di Makutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patay naman ang labing isang taong gulang na lalaki kahapon ng malunod sa ilog sa ilalim ng tulay ng Purok sais Barangay Nara sa bayan ng Catarman dito sa lalawigan. Ayon sa kaanak ng biktima, naliligo sa ilog ang bata nang mangyari ang nasabing insidente. Nakuha sa ilog ang biktima nang respondihan ito ng M D R M O kasamang Bureau of Fire, ngunit hindi na ito nakaligtas. Ngunit agad itong isinugod sa ospital, ngunit dead on arrival. Kadalasan naman ang ginagawang swimming pool ng mga bata ang nasabing ilog sa ilalim ng nasabing tulay. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Wala pang nakitang election hotspot sa hinggil sa May twelve na national and local election sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, sa pinakahuling Provincial Joint Security Control Center o P G S C C meeting, nasa Code Green ang buong lalawigan. Dagdag pa ni Ananoria, ito ay base rin sa kasalukuyang sitwasyon ng mga lugar kung saan uh, mayroong uh, intense political rivalry at uh, presensya ng armadong mga grupo. Magpupulong ulit ang uh, P G S C C ng uh, Commission on Election kasama ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa darating na Enero onse o isang araw bago magsimula ang election period. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Kalaboso sa kulungan ng walong tulak ng iligal na droga matapos isinagawa ng anim na police station na under ng Davao City Police Office ang drug buy-bust operation sa iba't ibang lugar sa Davao City sa loob lamang ng twenty-four oras noong Enero singko, dos mil twenty-five. Sa anim na anti-illegal operation ng kapulisan, walong drug personality ang naaresto matapos positibong nabilhan ng illegal na droga. Sinasabing mga operasyon ng kapulisan na under ng D C P O ay nakakumpiska sila ng illegal na droga na may kabuuhang two hundred fifty-six thousand five hundred sixty-four pesos na standard drug price mula sa Talomo Police Station, Bunawan Police Station, Ecoland Police Station, Maa Police Station, Bajada Police Station at City Drug Enforcement Unit. Ayon kay Police Colonel Hansel Marantan, Acting City Director ng Davao City Police Office, na resulta ito sa pagsisikap ng kapulisan dahil ang D C P O ay bilang isang organisasyon na hindi titigil sa paglaban sa illegal na droga sa loob ng lungsod, gaya ng ipinakita ng mga iba't ibang police station sa kanilang matagumpay na operasyon. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.